Hello po mga kapatid. Yan, kapayapaan po ng Diyos ang parating sumaatin at narito na naman po tayo sa Talakayan with Ka Burnok ng Factbusters PH. Kaya di ko na patatagalin pa. Let's all welcome Ka Burnok. Hello po, magandang araw po.
Magandang araw, Brother Gabriel, at sa mga manonood mo sa iyong programa. Anong meron dyan, bro?
Yes po bro, ayan. So this time, ano muna tayo, Ka Burnok? Ano? So merong nag-comment dito na patungkol sa akin, Ka Burnok, no? Sa episode natin na in-expose natin yung maling aral ni Daniel Razon, Ka Burnok, doon sa Hebreo G5, no? Sa katawan, tsaka yung doon sa iglesia. Ayan. So nagpinilipit, di ba, ni Ginoong Daniel Razon yun, na-expose natin. So meron ditong isang MCGI member nag-comment. Ayan, si kapatid na Rosenda Samson 443. So ganito po yung kanyang comment, ano? Sana magkaroon kayo ng matinding takot sa Diyos sa pinaggagawa nyo. Dahil matapos kayong makalasap sa mabuting kaloob ng Panginoon, wala na kayong haing natitira pa. Hinatid na ninyo ang sarili nyo sa impyerno. Sure yun. Ayan, Ka Burnok. So yung kayo dito, Ka Burnok, hindi ka naman involved dyan eh. No? So magbigay lang muna ako ng context ano po para sa mga kapatid. So hindi involved doon sa word na kayo, hindi involved dyan si Ka Burnok. Bakit po? Dahil si Ka Burnok ay never po napunta ng MCGI. So siguro baka yung word na kayo dyan parang bilang paggalang ba, gano'n, no? Paggalang. Kaya at isasagutin natin to with respect din. Ayan, kasi si sis naman eh medyo magalang naman siya. Okay, so ano ba yung context na tong sinasabi ni sis? Bakit tila maiimpyerno na ako according sa comment niya? Kasi di ba sabi niya doon eh, hinatid ko na yung sarili ko sa impyerno. Ganito pa yung context na ito mga kapatid. Mayroong double standard kasi ang MCGI dyan sa mga umaalis sa kanila. Dalawa yan, na, which is parehas ko yun na naranasan. So makikita nyo ha kung ano yung double standard. So una, di ba pinagbibintangan na ako daw ay tik-tik, ipinasok ng lihim. So pag sinabi kasing tik-tik, parang ang purpose lang nun, pumasok ka dun sa MCGI para alamin mo lang kung ano yung custom dun sa loob, ano yung aral nila, ano yung tinuturo sa pasalamat, and then i-expose mo yung balang araw. So wala sa puso mo yung pag-anib mo doon. Ano, yun yung bintang sa akin. Ipinasok ng lihim o yung tik-tik. And then next naman, yung umalis din sa kanila, no? Ito yung pangalawa nilang bintang. Nakalasap ng mabuting kaloob ng Panginoon. Kasi meron doon na naanib talaga ng maayos, nakalasap ng mabuting kaloob. When we say nakalasap ng mabuting kaloob, yung nakaranas ng mabuting gawa ng MCGI and then yung nakaranas ng mga aral ni Soriano. Kaya kapag ikaw ay umalis doon sa iglesia nila, sa MCGI, ay Wala nang haing natitira pa sa'yo, maiimpyerno ka na lang talaga. Ganun yung context doon. Ngayon, mga kapatid, ito yung point ko. Ito yung point of view ko. Unang-una sa lahat, hindi ako pwedeng maging tiktik kasi tinulungan akong pumasok doon. Kaya hindi ako ipinasok ng lihim. Ako mismo yung may interest na umanim talaga doon sa MCGI kasi nga, inakay ako nung kaklase ko na MCGI kasi kada tanong ko may kasagutan patungkol sa Biblia. Oh, kaya yun yung naging paninindigan ko. So mula doon sa may born again, naging closet na akong born again, low-key MCGI na ako, and then na-convince ako sa MCGI. Kasi may kasagutan ng Biblia eh. Ganun yung pananaw ko nung araw. Pero hindi ko kino-consider sa isipan ko na hindi porke may kasagutan ang Biblia, eh totoo na kagad. Kasi dapat mong i-consider yung interpretation nung nagbabasa ng Biblia. Ganon. So hindi ko kino-consider yung interpretation ni Soriano kung tama o mali. Ang kino-consider ko na kagad is yung sinasabi ni Soriano is tama yung kahit ano mangyari, kahit na may mali na pala. So hindi ako tiktik. Ginusto kong maanib talaga. No? Nag-start ako noon dun sa may lokal ng Malolos, dumalo ako ng konti doon, and then full na ako na dumalo ng doktrina doon sa lokal ng Balagtas. Ako na lang mag-isa. With, syempre, tulong nung kaklase kong manggagawa. Hanggang sa naanib ako. Actually nga, siya ang tumulong sa akin na mabautismuhan eh. No? Nung ako'y napadpad ng Apalit, Pampanga, siya yung katulong ng bautisador. So, mas napabilis akong nabautismuhan. So, may umakay talaga sa akin. Hindi ako umanib doon just because para lang mangtiktik. No? At buong puso akong naanib po dyan. Talagang panatiko talaga ako. Sinasabi ko na sa inyo. Next dito sa sinasabi naman ng kapatid na to sa akin, wala nang haing natitira sa akin. Yan yung baka pwede pa siguro to tanggapin ko kahit papano, no? Kahit papano, pero hindi ko yan whole na tatanggapin. Kasi tinuruan daw ako ng mabuting gawa ng MCGI, binigay naman nila yung best nila para sa akin. Pero alam niyo mga kapatid, hindi po yan diwa ng tunay na sa Diyos, mga kapatid. Hindi ganyan yung diwa ng tunay na sa Diyos. Kasi ako naniniwala ako kung ikaw tunay na gumagawa ng mabuti sa kapwa mo, ipagpapasa Diyos mo yon. Ipagpapasa Diyos mo. Kung meron mang ginawa sa'yong masama ano, ipagpapasa Diyos mo yun. Hindi mo kailangan sabihin maimpyerno yung kapwa na yun kung may nagawa man siyang kasalanan sa paningin ninyo. Pero ako, wala akong ginawang kasalanan, mga kapatid. Kasi nung na-realize ko na kulto tong MCGI at na-realize ko hindi to sa Diyos, lumayas na ako. Kasi sinabi naman ni Soriano yun eh. Kapag ang iglesia may mali, kahit isa, kahit isa, layas na. So lumayas ako. So hindi pwedeng ano sa akin tong, actually this is Bible verse mga kapatid, na sa Bible verse yan, Hebreo Gis yan if I'm not mistaken, yung wala na kayong haing natitira pa. Ibig sabihin nun yung Yung maiimpyerno ka talaga. Ako naniniwala ako, wala akong ginawang masama. Umalis lang ako sa kulto. Umalis lang ako sa iglesyang malakas mang gaslight. Umalis lang ako sa iglesia na naninenegosyo na yung mga miyembro. At yun nga yung mas nangyayari ngayon dun sa MCGI sa panahon ni Daniel Razon. No, yun yung mas nakakalungkot, mga kapatid. Yes, proud ako na nakaalis na ako dyan. Nakakahinga na ako ng maluwag. I living my life to the fullest now. Pero may konting lungkot at kirot sa aking puso kasi parang hindi ka totally magiging masaya na alam mong merong patuloy na nabibiktima. So hindi ko mamasamain tong sinabi ni kapatid na Rosenda Samson na to. Hindi ako masasaktan kasi alam kong hindi ako guilty dyan. Pero meron akong awa na nararamdaman sa kanya kasi ganyan yung script ko din nung araw. O ganito na lang, halimbawa kami ni Kaburnok, parehas kaming MCGI. So naging malapit yung kalooban namin sa isa't isa nung nasa MCGI. And then si Kaburnok nagising sa katotohanan, umalis sa MCGI, no? For whatever reason, pwedeng personal, pwedeng spiritual. Yan din ang script ko. Ang magiging paningin ko kay Kaburnok, wala nang haing itong matitira pa, maiimpyerno na yan. Just imagine kung gaano kapangit yung naipasok na morality sa aming puso, yung gaano kapangit yung naipasok na pag-uugali sa aming pagkatao nung kami nandyan sa MCGI. Kaya kung wag kayo kaagad maniwala na napabuti daw sila nung nasa MCGI sila. Hindi po totoo yun, mga kapatid. I encourage you na maging skeptics bago kayo maniwala. Kasi mga kapatid, ang kulto, hindi yan magpapakita ng pangit. Magpapakita lagi yan ng maganda. Pero ang maipapayo ko po sa inyo, alamin nyo kung ano yung genuine na maganda at kung ano yung pakitang tao na maganda. Ayan. So yun yung context, Kaburnok.
Oo, at talagang nakakalungkot yung mga pananaw na ganyan, ano? Biruin mo, ipapaimpyerno ka. <chuckles> Ano ba naman <chuckles> 'Di ba ang pangit naman?
Yes, yes.
Oo. Pero sige, dahil sinabi mo na nga rin, eh, kaawa-nawa siya ng Diyos. <laughs> 'Di ba?
Yes, yes, Kaburnok. Yes, yes.
Oo.
Ito kasi yun, Kaburnok, ano, pakita ko na yung talata na tinutukoy na ito ni kapatid na Rosenda Samson. <clears throat> Ayon, 10:26, Kaburnok, sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala pagkatapos nating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira patungkol sa mga kasalanan. Eh, dito sa paningin ni kapatid na Rosenda, Kaburnok, sinasadya ko yung pagkakasala. Mantakin mo, ginawan ako ng mabuti ng MCGI, ngayon ine-expose ko sila. I beg to disagree kasi unang-una sa lahat, kaya ko to nagagawa dahil unang-una sa pag-ibig sa kapwa sa mga Katoliko natin eh. Hangga't maaari, iniiwasan ko na yung mga kapatid kong Katoliko ay mabiktima nung sa MCGI dyan. Dahil pakiramdam ko kasi, Kaburnok, may something na nakaatang sa balikat ko na responsibility. Hindi man malaking-malaking responsibility kumpara siguro sa mga kardinal natin o obispo, pero at least meron akong share na magagawang kabutihan. Hindi ako nagkakasala eh, kasi alam kong kulto yung MCGI, hindi dapat aniban. Dahil una, sinabi na ni Soriano, hindi kami ang totoong iglesia. At hindi rin totoong umanib kami sa iglesia nasa Biblia, yung aral ni Soriano. Hindi naman totoo yun eh. Ang tunay na inaniban mo, yung Members Church of God International. Katunayan, pag tinignan mo yung ID mo dyan, hindi ka umanib sa iglesyang sa Biblia. Ang inaniban mo yung MCGI. Doon ka din nabautismuhan. Which is hindi doon naman nabautismuhan si Soriano. Yan ang katotohanan dun eh. Kung meron man akong sinasadya, hindi ang pagkakasala, yung pagmamahal sa kapwa. May mga nagko-comment sa akin. May mga nagko-comment sa akin, minumura ako, ginaganyan-ganyan dahil sa MCGI. Hindi ako nasasaktan kasi alam ko naman kung ano yung ginagawa ko. Eh, eto ang mahirap. May mga magme-message sa akin sa Messenger, although sa may chat box nung aking Facebook page, o yung mga kapatid nating Katoliko, usually mga babae na may asawang lalaki na MCGI, o napapabayaan yung pamilya, napapabayaan yung responsibilidad bilang tatay sa pagiging panatiko sa MCGI. Yun, merong tusok sa puso ko yun. Kasi alam ko kung anong epekto ng MCGI sa isang miyembro nito eh. Magiging panatiko yan to the fullest. Magiging bulag yan to the fullest. So, at least yung magkaroon man tayo ng preventive na ano na gawain para wag maging MCGI yung isang tao. Ubod ng laking tulong nun, mga kapatid. Dahil ako nga 5 years lang. 5 years, guys. 5 years. Pero napakalaking bagay ang nawala sa akin. How much more? Imagine niyo, mga kapatid kong Katoliko, 22 years, 20 years, 25 years, 10 years sa MCGI, umalis. Umalis, walang kabuhay-buhay. Yung mga ganong bagay, mga kapatid, maiiwasan natin yan kung nalaman kagad natin yung katotohanan doon sa kanilang samahan. Again, ang request ko na lang, mga kapatid, ay ipanalangin natin tong si Rosenda Samson. Kahit iniimpyerno na niya ako. <laughs> Ayan.
Oo, yan ang masaklap diyan, eh, 'di ba?
Opo, opo. Ano eh, yun na yung naturo kasi sa kanila, Kaburnok eh. Kaya parang ang dapat na ang may kasalanan dito sa totoo lang, hindi naman yung mga miyembro din na yan. Siguro meron silang part, Kaburnok. Kasi hindi nila alam na nagkakasala sila eh. Eh sa paningin naman ng Diyos, mauunawaan ng Diyos yan eh. Hindi naman yan kagaya nung sekular na batas dito sa Pilipinas. Ano nga ba yung Kaburnok? Yung ignorance of the law excuses no one.
Oo, ignorance of no one, ayun, 'yon.
Di ba? Oo, oo. Eh, sekular yun, di ba? Halimbawa, nagnakaw ka. Ay, hindi ko po alam na masama pala magnakaw. Ay, hindi, makukulong ka pa rin. Di ba? Yun yung sa batas ng tao eh. Pero sa batas ng Diyos, let's say nagnakaw ka, pero hindi mo alam na masamang magnakaw. Ituturing ka ng Diyos na nagkasala, pero mauunawaan ka. Ganon. Ito, biktima lang yan, si kapatid na Rosenda Samson. Kaya hindi, more on Awa yung nararamdaman ko sa kanya. Pero yung nagturo sa amin, yon. Ayan, tulad niya, si Daniel Razon, o ayan, si Ginoong Soriano, bahala ng Diyos sa kanya kasi patay naman na siya. Pero si Daniel Razon na buhay na buhay pa, nako, pag hindi pa binago ni Daniel Razon yung pinaggagawa niya sa buhay niya, muntakin mo, libo-libong tao yung dinadala niya sa kapahamakan. Yon, dun sa mga ngaral, talagang medyo may konting inis. No, may konting inis kasi grabe yung pangloloko sa kapwa, grabe yung kasinungalingan. Mantakin mo para makapag-insist ka o makapagpasok ka ng masamang budhi sa kapwa, di ba? Yan yung pag-iimpyerno ng kapwa, no? Yan yung pagmumura ng kapwa, yan yung pagwawala sa comment section, yan yung pagdudulot ng sakit ng kalooban sa kapwa, yan yung mga ganyang bagay. Paano nagagawa yan ng mga tao na ano, na follower lang? Kasi pinasukan sila ng karumihan sa kanilang isipan. Nino? Ni Satanas ba kagad? Hindi. Yung tao lang din, no? Yun nga, yung bulaang mangangaral. So ipanalangin na lang natin to si kapatid na Rosenda Samson, no? Ayan, kaawaan natin siya. Biktima lang po yan. So again, maraming maraming salamat po sa panonood or pakikinig po sa episode na to. Nawa po ay <clears throat> nakatulong kami sa lalong ikatitibay po ng ating pananampalatayang Katoliko at pagiging Katoliko, ha? Maraming maraming salamat po sa Diyos, mga kapatid. Ako pong yung lingkod, Brother Gabriel de Guzman ng Karunungang Katoliko, together with my partner, Kabornok ng Factbusters PH. Ingatan nawa tayong parati ng ating Panginoon.